Wait lang, wait lang, wait lang, pre, wait lang, pre, wait lang, pre. Ito, ubos to, patay to, patay to, pak, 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 pak! Mm.
Lakas mo!
Patay, patay. Ano, ano, top universe to, Franco, tapos ano, ganyan-ganyan ninyo ako, hindi nyo ako kaya.
Hindi totoo yan.
Ay, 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 putang ina, bakit sa akin?
Sorry, sorry.
Choox Tanks Marksman Build. Marami akong hero na yan eh.
Ano paki ko?
Pre, marami akong hero ganyan. Sino kayong magandang hero?
Bahala ka sa buhay mo.
Ito, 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 ito. Ito, tunay ito. Putang ina. Papakitaan ko na ng mga kan na mga malalakas na mga kan.
Ano ka nasisira, ulo?
Ito kasi top global kasi ako sa kan eh. Alam niyo na, yung pinakamalakas na kan.
Bobo ka ba?
Kaya kung ako sa inyo, humanda kayo.
Ba't ako matatakot?
At sinisigurado ko ang top universe.
Nakadrugs ka ba?
Wala pre, wala pang nakakakuha ng top universe, Franco. Ako pa lang, ako pa lang ngayon, ngayon. Oh, ngayon, ngayon, ngayon.
Hindi, wow.
Ngayon natin papakita ang top universe, Franco, na kung saan is bawal kang mag-roam. Diba, top universe ka tapos magro-roam ka. Ano klase na Franco ka, diba?
Mindset ba, mindset?
For example, ganito, tingnan mo kung paano mag-hook ka. Papakitaan kita ng hook ha.
Huwag mong subukan.
Na ngayon mo lang mat mat makikita. Tingnan mo mabuti ah. Tingnan mo mabuti ah. Ayan o, example ganyan o. Tingnan mo. Ayan o.
Wow naman!
Ganyan o. Okay na. Ganyan din mag-hook pre. Ayan mag-hook pre. Ayan mag-hook pre. Diba? Ganun. Ganun mag-hook.
Ano paki ko?
Top universe hook tayo eh. Diba? Ganun yun. Tingnan mabuti ah. Tingnan mabuti ah. Oh, Saint Gambler, anong ginagawa mo dyan?
Hindi ko na alam!
Roam Franco. Anong roam? Ah! Anong roam?
Daddy, chill.
Walang roam dito. Alam mong email dito, naghanap ka ng roam.
Bobo ka ba?
Diba? Walang roam dito, pre. Walang roam dito, pre. Anong pinagsasabi mong roam? O, diba? Patay ka. <laughs> Minasakir.
Sorry, sorry.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Minasakir eh, no? Minasakir. O, diba? O, diba? O, diba? Ay, di punggol. Sinadya ko yun.
Tatamaan kita.
Alam nyo naman siguro, ha? Pag malakas, sinasadya yun. Sinasadya yun.
Bobo ka ba?
Hindi ko yan tinatamaan kasi alam nyo. Oh, puta na, upo pa tayo. Oh, gago, hindi na gumagalaw si, ano, Saint Gambler, oh.
Sorry.
Saint Gambler, anong ginagawa mo, ha? Saint Gambler. Bubutong Saint Gambler na to. Di na nga marunong mag-email, tanga pa.
Ang sakit mo namang magsalita.
Try mong lumapit, babanatan kita. Swerte ka, ah. Di kita babanatan, putang naman. Ano? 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 Try mong mag-last kill yan, ah. Last kill ka, last kill ka, putang ina, last kill ka.
Ulol!
Last killan mo ako. May na ka pala eh, may na ka pala eh. Ba't ang daming may na maglaro ng email ngayon, no?
Anyabang mo, angas mo ah.
Ba't di kasi ako nakakan? Gusto ko ng hi, hi, hi.
Okay, okay, puta na sakit. Sakit. Ay, nandito na. Sinusubukan nyo talaga ako, ah. Sinusubukan nyo talaga ako, ah.
Tumesting ka!
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Julugi tayo dito, ah. Franco, ikot ka na. O sige, ikot na ako, ikot na ako. Ito na, ito na. Shimpo na to. Ay, putang ina, sinadya ko yun!
Bobo ang puta.
Sinadya ko yun, sinadya ko talaga yun, sinadya ko talaga yun. <laughs> Sinadya ko yun. Hindi ko talaga yun tatama.
Ulol!
Bakit ko yun itatama, di ba? Ha? Bakit ko itatama ang mali?
Mindset ba mindset?
Lagi silang mali, tapos itatama natin. Ano klase na? Ito ang itatama, putang ina, men. Ganon ako kalakas. Uy, gago, nabuhay pa! Nabuhay ka pa! Nabuhay ka pa!
Ang lakas oh! Oh my God!
Puta, tigas ng itlog mo ha. Mas matibay pa itlog mo sa itlog ko ha.
Bastos ka!
Mananalo tayo dito. Magtiwala kayo, pre. Diba? Eh, tulad niya, no? Puta, ang lakas ko, oh. Diba? Ang lakas ko eh. Ang lakas ko eh. Walang miss eh.
Talaga, Charmin?
Alam niyo mga pre, kanina pa ako nag-hook, pre. Grabe, puro, purukan. Tumatama yung hook ko. Wala pa akong kamismis.
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Wala talaga akong kamismis kasi wala naman talaga akong mamiss. O, diba?
Ay, tanga mo.
Tingnan mo. Ngayon lang ako nag-miss. Ngayon lang ako nag-miss. Pero ang tunay dyan, o, diba? Ayan, o, o, diba? O, diba? O, ayan pa, o, diba? O, ayan, o, o. O.
Ang galing! Ang galing!
Ay, ay, ay. Nice one! Good job. Hmm, diba? O, o, diba? Ganun ako kalakas. Ubusin mo, ubusin mo. Isli, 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 isli mo, isli mo, isli mo. Isli mo, isli mo. Alala, no, yung putang ina, kinakagat tayo, pre. Oh, shit. Ang tigas ng itlog. Hindi, back muna, back muna, back muna, back muna, back muna. It's over, it's over, it's over. Wait, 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 wait lang, pre, wait lang, pre, wait lang, pre. Ito, ubos to. Patay to, patay to. Pak, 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 pak. Pak! Mm.
Lakas mo!
Patay, patay. Ano? Ano? Top universe to Franco. Tapos ano, ganyan-ganyan niyo ako. Hindi niyo ako kaya.
Hindi totoo yan.
M V P nga ako dito eh. Papatayan sila dun eh. Pero siyempre, tayo dito, chill lang tayo. Bilang, bilang isang malakas na Franco user, dapat chill lang kayo.
Daddy, chill.
Chill lang kayo sa lahat ng bagay. Chill lang ng chill, pre. Chill lang ng chill, pre. Chill ng chill, pre. Diba? Takbo, takbo, pre. Takbo, pre. Yan. Takbo lang, pre. Takbo lang, pre. Takbo lang, pre. Ayan na, pre. Ayan na, takbo, pre. Putang ina, huwag kang dumaan dito. Putang ina, idadamay mo pa ako. Yan, iyok mo yan. Diba? Putang ina mo. Tibay ba? <laughs> Namatay pa siya. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Ito ko siya, namatay tuloy siya.
Sorry.
Ang kakapal ng mukha nyo, ha. Try nyo nga sumugod. Try nyo nga sumugod!
Oh, kalma.
Putang ina, iba yung nila skill ko. Sige, bulong mo yan, pre. Ito pa, pre, oh. Ito pa, pre, oh. Putang ina, anta. Ay, putang ina. Gi, gi, gi.
Bobo ang puta.
Swerte mo lang! Swerte mo lang! Mamaya pa sa akin. Bubugbugin kita. Dahil nakakapiro-piro, bubugbugin kita.
Ba't ako matatakot?
Wala ka sa akin mamaya. Wawasahin ko ito mo. Chumachamba, chumachamba yung mga kalaban eh. No? Chumachamba eh.
Bobo ka kasi.
Ay, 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 putang ina, bakit sa akin?
Sorry, sorry.
Putang ina naman, ang dami mong pala. Sige lang ako patalag.
Huwag kayo iiyak.
Di puta! Cha, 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 cha.
Nakadrugs ka ba?
Sabay-sabay kami namatay, oh. Tangina niyo, swiswerte nyo, ah. Tangina mo, kulit mo, ah, dito ka. Mm, yan.
Lakas mo!
Sige, sige, banatan nyo. Putang ina yan. Sige. Eh naman, pumasok na naman si demonyo. Gago to, ah. Pasok ng pasok.
Ay, tanga mo!
Hmm, okay na. Bakit ganon? Agay, agay, agay. Ba't naglalag? Ano yun? Putang ina naman. Ang daya. Ang daya naman!
Oh, kalma.
Visit kasi tong lag na to. Nakiki, nakikikampi sa kalaban!
P L D T!
Ano yung kukulit yung mga demonyo kayo, ah. Oh my God. Shit!
Wala na, finish na.
<laughs> Talo tayo lahat, no?
Talo!
Ganun kasi yun, ha? Mahina talaga yung mga kasama natin, eh, di ba?
Bobo ka ba?
Alam niyo mga pre, sa totoo lang, sobrang lakas ko magprangko. Eh, kahit gaano ka kalakas magprangko kung mga kasama mo, mga week, di ba? Mga week. Alam niyo yung week?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Yung Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
Tatamahan kita.
Hanggang Biyernes, di ba? One week yan, week, ganun. Pag nasa trabaho, di ba? Example, may sweldo, ganun. Tapos, syempre kung may sweldo, merong ulam na masarap, ganun yun eh.